Ayan, hello guys. Ayan, nalinis ko na yung bangus. Ayan, lulutuin na natin siyang sinigang. Ayan, ito ang sahog ko mga lalabs. Ayan, ang aking gulay na pansahog. Ayan, spinach yung inihalo kong ano, gulay. Wala kasing kangkong dito, kaya ayan, spinach na lang yung nilahok ko. Ayan, meron tayong ta talong, may okra, ayan, may sili. Ayan, wala din ng sitaw, beans na lang hinalo ko. May sibuyas tayo. At saka rabanos. At syempre, hindi mawala ang ating pangsigang mix. Natakam kasi ako guys ng mga ano, ng sinigang. Kaya ayun, bumili ako ng bangus. Ayan, isisigang natin siya. Ayan, nagpapakulo na ako ng tubig. Ayan, nagpapakulo na tayo ng tubig mga lalabs para mailagay na natin ng mga sahog. Ayan. Ayan, inuuna ko muna yung mga gulay, mga lalabs, bago yung isda. Kasi yung isda, madali lang lumambot yan. Ayan, unahin ko lang yung rabanos at saka yung beans kasi medyo matigas yan yung okra at saka talong, pagsabayin ko na yan. Ayan, luto na mga lalabs ang ating sinigang na bangus. Ayan, di ko na siya nilagyan ng kamatis. Okay na yan. Kasi baka may matira, mapanis lang kasi may kamatis. Kaya ayan, di ko na siya nilagyan. Tsaka marami naman siyang gulay mga lalabs. Okay na yan. Gusto ko kasi sa sinigang maraming gulay. Ayan, yun lang. Let's eat na tayo. Luto na ang ating hapunan. Ayan, yan lang po. Bye-bye. Ayan, off na natin ang kalan. Ayan, thank you mga lalabs. Kain na tayo. Ayan, sa ating sinigang na bangus.